Pagbaba.
Ayan guys, oh. Napakahirap magtupi para <laughs> mag, maglagay ng box. Oh, tingnan niyo yung ginagawa ni Mary. Pumapasok talaga siya sa box kasi <laughs> hindi abot.
Para ma-occupied ang space.
Hoy, okay ka lang ba dyan?
Kasi kung naka-ziplock cellophane yan, mabilis lang yan.
Dapat nga may gayo. Saan ka nakakabili? No, wala gandi yan sa...
Baka sa E E C.
Shein nga, sa Shein.
Ah, sa Shein.
Ha?
Sa Shein yung sa akin, sa Shein na rin order.
Alay di, eh, antay pa tayo ng kung kailan darating.
Ayan, bantayan nyo na lang yung box ni Mary dyan guys sa Pinas. Pinag, talagang pinaghirapan niya yan.
Sa palengke ba wala? Sa palengke wala?
Ang dami niyang gamit guys, oh. Para ng ukay-ukay. <laughs>
Oo nga. Mine jacket.
Okay. Yung may pearl, yung may mga pearl na <laughs> jacket.
Size fit to small to medium.
Yan, papasok yan siya guys.
one hundred lang.
Tingnan niyo. <laughs> Tingnan niyo guys ang ginagawa.
Ay, ang init!
Kaloka. O, sige na nga, tutulungan na kita ako na magtupi.
Hanggang sa matapos yan siya, hilo na siya.
Pag, hindi, be. Tapos papagano na, pasiksik na muna sa kalahati.
Hoy, unahin mo na dito tapos i-ano lang, hinay-hinay kasi pag, pag ganyanin mo lahat, hindi agad ma, maano na, na.
Na.
Yan guys, napag-utusan pa ako ni Mary. <laughs>
Shout out sa ten hundred viewers.
ten hundred.
Tap tap the screen. Ganun na yung parang TikTok.
Oh, <laughs> nagti-TikTok na.
Yung Luby, lagi naka, may, naka, ano, live.
Lagi yung naka-TikTok, oo. Marami na siyang friend doon sa TikTok, eh.
Sabi sa akin, hi Mary, ay, ay, alam mo naman bawal akong maingay dito, tapos papakyatin mo ko, luka ka ba?
Si ano, nung una, bawal talaga siya doon.
Oh.
Tapos nung siguro, nasa katagalan na, ano na yung lola niya, kaya okay lang.
Tsaka mag- maganda yata yung pinuntahan niya, ano, no? Kasi pinapayagan siyang umalis ng ano, magmamandarin.
Hindi pa, yung,
Doon na, be, para papagano na kahit kalahati mapuno, para itaob na natin yan.
sige, sige, sige.
Kasi tinan mo siya kung nakaka-attend na siya ng mandarin, ng mandarin.
Kasi may day off siya eh.
Day off ba niya yun?
Oo. Hindi naman, hindi naman yan pwede na, ano na, pupunta lang siya doon na walang day off.
Akala ko naman. Hindi, akala ko naman.
Day off niya yan.
Akala ko hindi siya day off.
Day off yan. Hindi naman siya every Sunday talaga. Meron lang yung schedule kasi may mga slot lang yan na ibibigay sa'yo. Kasi papasok sana ako dyan eh.
Mm.
Oo, kaya alam ko yan.
Pang winter, ah. Ano pa yan? Baka yung mapupunta mo, mas marami pa bibigay sa'yo o panibagong box mo na naman ba?
Correct. Yan.
Tapos yung mga malalaki dyan sa loob. Meron pa bang malaki dyan, be? Yung mga makakapal ba?
Mm, oo.
Maganda yun ilagay sa pinakailalim. O, di ba?
Super.
Tingnan mo, mas naka-save ka ng space.
Oh, tapos sa amin walang space. <laughs> Madami. Halos karamihan. Bigay lang ni Lola yan. Hindi talaga.
Mas okay yan, hindi ka na gumastos pa.
Oo, hindi talaga ako nabili. Promise.
Kasi kung bibilhin mo pa, sobrang mahal kaya ng mga damit ngayon. Pinakama, pinakamura is nasa eighty-nine.
Alin?
Diba? Doon ba? Sa kuan, sa, sa palengke.
Palengke.
Oh.
eighty-nine yung mga t-shirt doon.
Ito, malaki ito. Yan, ano ba kayo? Pabulan ko.
eighty-nine siguro.
Ano lang tayo? May ano ba? Ukay. <laughs> Kaso, Bi, alam mo sa tunay, pag magbibideo call ako sa kanila, siyempre malalaman nila, bakit iba na inaalagaan mo? Alam mo, isa lang sasabihin ko. Dumating na kasi yung anak ni Lola nasa China, ay siya na daw ang mag-aalaga.
Yan na lang.
Eh, sasabihin ko na, hindi ko kasundo si Lolo, ganyan, ganyan, ganyan.
Kasi marami, marami ka pang i-explain, wag na.
Mm.
Yan na lang. Ay! <laughs> Nahuhulog. Isa pa, be.
Mm.
Para masiksik na. Aray ko po. Is- isama mo na nga lang ako sa box. <laughs> Aray ko, yung buhok.
Ha? Yeah, ano yun? Sige, Bi, suot ka lang, suot, suot.
Isa pa.
O, di ba? Para mawala na yung mga...
Hindi kasi naman maabot.
Yan, madadapa pa ako.
Go, big, go, go, go. Oh, naanad na, day.
<laughs> Galing mag...
<laughs> Hindi na tuloy. Okay na yan, day. Wag mo na.
Lahat ng mga pang O O T D na rin, padala na natin. Kasi maaano ko doon.
Makakabili ka pa naman dito.
Ano, napuno na ba?
Di pa.
Kalahati. Damit pa lang kalahati na.
Kulang pa to ng chocolate. <laughs>
Oh.
Ay, hala, day, hindi ka nag-ano, nag-check ng B P mo.
Hmm.
Oo nga pala.
Mamaya.
Mamaya na.
Mag-check ka mamaya.
Umaga gabi dapat yun nga.
Yun dapat yung hindi ka pa ba nakakain, dapat yun yung...
Kanina umaga pa yun.
Sana kanina, before ka...
Pagising. Mag-jogging.
Oo, mag-jogging. I-open ko lang yung ano, yung um, pinto para magamit mo lang. Ay, sorry, babe.
Hmm? Tapos na, pag natapos na lending, makakahinga na. Panibagong bayad, panibagong pagkakagastusan, bahay naman. Papagawa ng bahay.
Tama yan, babe.
Hmm? Naman pag ganun manipis, nauslad.
Yan. Yan, super ano nito. Ito na nga lang.
Wala talaga akong binili dyan, promise. Hmm. Siksikin na yung kaduluhan. Parang wala pa yata. Ay, ito. Ito pala. Pag, pag, ano to? Ano, mga durog na. Oh, B. B. Ano, may tatayo na ba?
Maya na.
Mabigat na yan, B. Pagka, ano, mamaya pa.
Hindi, yung, yung dapat ma, maabot mo na.
Yung siksik. Oo.
Maabot mo na pag maglagay ka.
Hindi, tinan mo nga, B. Puno na, oh.
Hindi pa. Mamaya pag ano na ganyan na.
Nasaan na ba? Ah, yun pa pala.
Oh. Meron pa dito.
Yung mga hindi ko na ginagamit, kailangan na ipadala, ano yung pagaya.
Mm-mm. Makakabili ka pa naman dito.
Oo, yung akin nga pinapadala ko doon, binabargain ng anak ko, pinamimigay.
Mm-hmm.
<laughs> May sahod ka naman monthly.
<laughs> Para wala na daw siya.
Ako nga.
Para wala, wala daw siyang ano, siyempre, sabi niya, padala ka ng padala, wala namang magamit ito. O, pamigay mo na dyan.
Siyempre, gano'n naman talaga unang padala, yung mga gamit mo na labis. Hindi man agad pagkapadala mo, chocolate, mga lotion.
Di, ah, ano muna, kahit mga gamit lang, yung mga hindi mo na nagagamit.
Oo.
Eh, lagyan mo lang ng konting chocolate para sa pamilya mo. Ayos na yun.
Oo, ah. Diyos ko. At saka, hindi dapat tayo na-stress na mapapadala sa kanila. Bakit?
Oo, tama. At saka huwag mong isipin yung mga kapitbahay, bakit tumulong ba sila nung umalis ka?
Yung anak ko dahil si ate ba dahil, di ba meron dito, oh, message your loved ones.
Bahala sila dyan.
And siya sabi niya, oh, Mama, next time pag nagpadala ka, mag-message ka dito. Sa lahat ng hindi ko nabigyan, wag kayong, wag kayong magtampo kasi nung umalis ako, wala naman kayong inambag sa akin.
<laughs> Tampo. Correct.
Sabi niya gano'n, sabi ko, huy ate, wag,
Bakit nagbibigay ba yan sila kahit pamasahe, kahit sampung pe-, sampung piso?
sabi ko, huy ate, wag kang ganyan. Sabi niya, ganyan ma.
Oh, hindi.
May nakita akong ganyan, nag-post. Kaya kayo mga marites, relax lang kayo. Pasalamat kayo pag naisip ko kayo. Kasi hindi ako marites, kayo lang marites. Kayo lang laging na-update sa buhay ko. Buang talaga to si ate. Oy.
Si ate ba yung nagsabi?
Oo, pinayuhan niya ako.
Wala, si Kate. Ay, si Casey pala. Sabi ko kanina. Mamaya, bigay mo sa akin.
Sa, sabi niya, ate, wag niyo na akong awayin.
Message mo sa akin.
May mami na ako. <laughs>
<laughs> Wala pa naman akong anak na babae.
O yan.
Ay.
Ano pa ba?
Isang lalaki lang.
Wala pa, B.
Meron pa ba? Eh, ako na yung ipasok mo dito.
Mamaya na uli. Paano taangat na natin?
<laughs>
Para masiksik, ano?
Wala, mabigat na.
Masyado nang napuno ang aming box. Wala nang mailagay.
Yung paa ko nakita dyan.
One, two, three. Uh,
Pero sobrang, sobrang laki kasi nung ano kasi, ano eh.
Na, nakachina si B.
Meron pa?
Ito na lang, wala na ano ako.
Ayan.
hindi talaga yung pinupunta si ano.
Ha?
Kakainis. Hindi, hindi sinasara ni Tumboy.
Oo nga, open lang yan dyan pag nandyan si Tumboy.
Alin ba yun?
Main door.
Oh, ito guys, size uh, thirty-nine. Ay, sa mga gusto po, kulay brown. Tsaka meron siyang kulay cream and some, something orange po yung apakan.
Ay, hindi ko rin ko muna nilalabas.
Charot.
Hindi kahit lang narinig.
Ayan, mine shoes thirty-nine.
Ito na, ito mga ano.
Sapatos.
Ay!
Mga boots. <laughs>
<laughs> Ating mga pangmalakasan, pang mayaman. Sabi ng ano, ba't ka pinadala pa yung mga sapatos? Eh, ano ko pala. Di ba ga? Ang pakinabangan niyo.
Alam mo, sa una akong employer sa Taipei City, dahil sa Taipei City kami, di ba, nasa, yung mga, lahat doon, laging nagtatapon, nasa sixth floor kami, yung mga pantapon lahat ng nakatira doon sa building na yun, nandun sa
Gusto ko sa gamit doon.
Ba't nasa isa nito?
basement, dahil, Alay, grabe, ang dami talaga mga sapatos, dahil dami kong mga ano, bago pa mga damit, nagtatapon, mga original pa talaga ng mga damit.
Mm-hmm.
Basta sa ano, pag nakatira kami sa malaking building, tapos mga mayayaman, kasi yung nakatira doon, dahil lahat sa, sa, sa basement, nandun yung mga sports car nila, yung mga mayayaman.
Kondo. Maganda. Maganda kayo maka, maka ano ka ng ganyan.
Kaya nga, nakapa, nung sa una kong amo, nakapagpakit ako ng dalawang box doon. Mga bago talaga, oo nga.
Ganyan yung Inday Risa. Kapag siya magandang kalo pa. Yung sombrero.
Ay, oo, ang dami, dami tayo, mga jacket, mga original, mga damit.
U S A pa, oh, original nga yun.
Oo, tapos, tapos na, tapos andyan pa yung mga tag, andyan pa yung mga price. Oo, yun yung mga kinukuha ko dati.
Di ba sisiksikin na lang yan, no? Meron naman kasi akong ano, paglalagay.
Oh, chocolate na lang. Kulang.
Ay, sisi mo na ako dyan, may message parang hindi siya magamit.
Ito pa, ang
Ano itong mga gagamitin ko na din everyday?
Yan yung mga gagamitin mo. Lagay mo na yan sa maleta mo.
Hindi pa kasya, oh. Kasi, kasi ang dinamihan ko dito mga ano, mga pang...
Dito, sa mga extra bag mo. Sa winter. Kasi malapit na rin.
Ano ba, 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 ito kasi siyempre, wala akong
Ayan, ilagay mo. Yan mga sapatos. Dito yung mga extra damit mo.
ano, ito na lang itong sapatos.
Yung ano.
Ito pang ano ko na to, galing pa dito.
Itong bag na to. Dito lang to.
Oo, pag nagde-day off ako eh, ay naman pag na-hospital ako.
Okay. At least meron.
Diyan na muna, mamaya ulit. Para maayos natin. Diba? O di, wala na din naman. Kundi,
Guys, chocolate na lang yung kulang. Papabagahin na po yung easy na mega.
Lipad na.
Lipad na to sa Pinas. Ay, itlog.
Itlog.
<laughs> Padala dito ng itlog.
Itlog ng Pinas. Yan, kinakatiga.
<laughs> Bisi-bisihan ang mga peg.